Enriquez! Enriquez!
Inililipat ngayon ng mga modelong P D L mula sa Calabari State Prison patungo sa makabagong pasilidad sa Batangas. Pupulsuhan namin ang Calabari State University Community. Naniniwala ba sila na may puso ang mga P D L para magbago? O sapat na ba ang parusa bilang kabayaran sa kanilang mga pagkakamali?
Ah, sorry, Katfi. Parang oily yung mukha mo eh, no? Oh. Tapos yung pimple mo kitang-kita, girl.
Oo nga, medyo.
Kita sa video.
Wait, wait. Ito, ito.
Ah, sige, okay lang ba?
Retouch ka na lang.
Ako na lang mag-retouch. Pahiram na lang ako ng mga gamit mo.
Okay.
Oh, okay lang naman. Oo, sige.
C R lang din kami. Tessa,
Yeah.
Sisi, bili lang din ako ng pagkain ah. Wait lang.
Pre, tumatawag si Faye.
Pwedeng mamaya na yan.
Si Faye kasi to, pre.
Hello? Vince, papunta na ba kayo? Mabilis lang naman tong interview eh.
Hindi pa eh. May ginagawa lang kami ni Will.
Ah, ngayon pa talaga?
Galit ka?
Ay, ah, sorry, sorry, hindi ikaw. Kasi may pimple yung face ko ngayon. Nag-shoot pa naman kami ng spills.
Okay lang yan. Maganda ka pa rin kahit may pimple ka.
Vince, mamaya na yan. Oh, andyan na yung tao.
Uy, ano bang ginagawa ninyo?
Sige, sige, sige. Bye-bye.
Ulo.
Okay na, pre. Okay na.
Boss, sandali lang.
Ano yun?
May tatanong lang ho sana kami tungkol dun sa perang inabot sa'yo. Hoy!
Ayun, sakto. Yung pimple patch. Sakto.
Ah! Tulong!
Ano?
Baka dapat tulong!
Anong holdupper? Ikaw masamang tao dito!
Wala akong ginagawang masama. Kayo ang nagtanong tungkol sa perang binigay sa akin.
Nakita namin kausap mo si Jaco. Inabot siya sa'yo yung pera. Para saan yun? Kumubra ka na benta?
Anong benta? Hindi ko alam yung sinasabi niyo!
Ano? Ikaw ba pinagkukuha na ng party drugs si Jaco?
Ano drugs? Wala akong alam dyan!
Yung pimple patch drugs! Konektado si Jaco dahil kapatid niya si Monty. Siya yung nahulihan na nagbebenta nun.
Kilala ko si Monty. Pero wala akong kinalaman sa negosyo niya. Lalo si Jaco. Binibigyan ako ni Jaco ng pera para sustentuhan yung dialysis ng anak ko.
Huwag mo kaming lokohin! Ba't niya naman gagawin yon? Ha?
Mabait na bata si Jaco. Dati kong janitor nung high school pa sila. Noon pa man, hindi na matino si Monty. Pero ibang-iba si Jaco sa kuya niya. Walang kinalaman si Jaco sa mga party drugs na yan.
Enriquez! Enriquez! Ano nangyari sa'yo?